Ito'y mabuting balita sa ibig nila'y kabutihan. Masamang balita naman ito sa ibig nila'y kasamaan. Napakaraming tumakbo ng halalan para sumali at manalo at mamuno. Ngunit nababatid kong wala sa kanila ang paraan upang makamit ninyong lahat ang kalayaan at kapayapaan sa bansang ito. Maraming nakapagsabi na napakahalaga ng mamamahayag, ngunit hindi nila mapaliwanag ito kahit sa kanilang mga sarili kung ano nga ba talaga sila kahalaga. Sa buong daigdig, dito pa lamang sa bansang ito rin, ang pinakamaraming grupong nagre-rebelde. May solusyon pa kaya o malutas pa kaya ang problemang ito? Maraming mga pinuno na ibig hanguin sa paghihirap ang mahirap, ngunit wala ngang paraan kung paano sila mahango. Kahit pagsamasamahin pa ang limang lider, ang kayamanan nila ito itulong ito sa mahirap, hindi pa rin sapat na sila'y mabago ang kanilang kalagayan. Kagalang-galang na Pangulo at ama ng buong bansa, mga lider, mga hukom, mga kumander, mga mamamayan na bansang ito maging sa apat na sulok ng daigdig. Mga dalubhasa sa kautusan o nangangaral ng salita ng Diyos, makinig kayong lahat sa aking sasabihin, magmula sa karagatan, kapatagan at kabundukan. Ang sinasabi ko'y hindi biro ang sinasabi kong ito. At hindi rin biro ang pinuutos at gawain ito. Isalaysay ko sa inyo sa magitan ng banal na Espiritu ng Diyos ang nakaraan sa magitan ng pananakop. Ang unang mananakop sa bansang ito na pagkakaalam nating lahat ay mananakop ng mga dayuhan. Maraming naging Kristiyano na nakipaglaban, nagbuwis ng kanilang buhay para makamit lamang ang kalayaan at kapayapaan. Kahit namatay na nila ang pinakapuno na mananakop na si Magellan, hindi nila nilisan ang bansang ito. Dito pa lamang napatunayan ng lahat na hindi nga kayang makamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng pakikipagdigma. At ang nakatalo sa kanila ay isang bituin na nasa Luzon, walang iba kundi si Propeta Rizal.
Ang may malakas na IQ sa inyo'y kilala na ninyo ako. Ang ginamit ni Propeta Rizal ay ballpen at papel at karunungan ng Diyos. Isinulat ni Propeta Rizal ang mga kahiyan ng mga pinuno at pinarating ito sa karatig bansa, lalo na sa London, Paris. Ang pagkakaalam uli natin lahat na nag-iisa lang nakipaglaban si Propeta Rizal, ang totoo nito ay may kasama. Sa panahon ngayon ay mamamayag, sa panahon noon ay hatid sulat. Makakarating ba naman ang sulat ni Propeta Rizal sa karatig bansa kundi siya tinulungan ng mga mamamayag? Nasa bilungguan ito. Sa pangalawang pananakop na may digmaan naman ang pinairal nila. Ngunit walang lumitaw ng mga propeta. Dito uli, napatunayan ng lahat na marami ring nagbuwis ng buhay, nakipagdigma ng mga naging Kristiyano ng mga Pilipino, hindi pa rin nakamit ang kalayaan at kapayapaan. Kung hindi pa kusa tayong tinulungan ng Amerikano'y hindi pa rin nakamit ang kapayapaan. Wala nga propetang lumitaw, ngunit sa tulong ng mamamayag, na iparating ito sa karatig bansa kung ano na ang pinagagawa ng Hapon. Sa kabuuan, kaya mahalaga ang mamayag, sila ang maging daan upang makamit nating lahat ang tunay na kapayapaan at kalayaan. Balik ulit tayo sa nakaraan para isa-isahin kong ipaliwanag sa inyo kung ano nga ba talaga ang pakay na mananakop. Bago pa lamang nakagawa ng Book of Record ang Diyos, ang tao, ang Diyos ay matagal nang nakagawa ng Book of Record. Yan ang banal na aklat. Sa kapanahunan noon, nakipagdigma sila Propeta Moises upang lipulin ang sumasamba sa Diyos-Diyosan at hindi lamang iyon para kunin ang kayamanan. At ang pinakamayaman ay si Haring Solomon, pinakamarami ring asawa, natural, pinakamarami ring anak. Ang kayamanan ni Haring Solomon, ipamahagi ito sa mga anak at hindi sa kanya-kanyang asawa. Yan din ang aral at utos sa bansang ito na anumang kayamanan ang ipinundar nila mag-asawa, hindi maaaring mapunta sa iba kundi sa kanyang mga anak. At ang kayamanan ni Haring Solomon ay wala ito sa Jerusalem. Ito ang pakay talaga na mananakop na dayuhang mga Kastila. At hindi talaga pampalasa ng pagkain. Pagkaisipin niyo mabuti, kung pampalasa ng pagkain, wala po bang sibuyas, bawang, kamatis sa kanila? Ano naman ang ipapagsahod nila sa kanilang mga sundalo? Luya po ba? O sasabihin naman natin pagpalaganap ng relihiyong Kristiyano, tisinsanay tulinadang Biblia ang daladala nila at hindi tulinadang kanyon at mga bala.
Hindi nila natagpuan ito. Umuwi sila na ang tanging naiuwi nila sa kanilang bansa ay ang kanilang kahihiyan at kanilang kasamaan. Nakipagdigma naman ang mga Hapon. Ito'y nakuha nila. Sa takot ng Hapon na madiretso agad sa kanilang bansa ang kayamanang iyon, pansamantala na dito muna sila naninirahan sa bansang ito. Napakaraming nabuwis nga ng buhay ng mga naging Kristiyano sa pagdigma ng mga Hapon at walang lumitaw na isang propeta. Dito nangahulugan at nalaman din natin na hindi nga talaga kayang makamit sa pamamagitan ng pagdigma ang kapayapaan kung hindi pa tayo tinulungan kusa ng mga Amerikano'y hindi natin nakamit ito. Wala nga lumitaw ng mga propeta sa tulong ng mga mamahayag na iparating, na ipaabot sa lahat ng bansa kung ano nang pinagagawa ng Hapon. Inyo ngayon napatunayan na sila pala ng mga mamahayag ang naging daan upang makamit ang kapayapaan at kalayaan sa bansang ito. Ito ang paraan. Na kukunin ang kayamanan ito at lahat ng bansa'y makakatikim, sapagkat babayaran ang pagkakautang ng bansa sa karatig bansa, kunin ang ikapung bahagi at ikapung bahagi idagdag pundo sa kaban ng yaman ng bansa at itutulong sa mga katutubo at dagdag pundo rin sa mga papatayong mga proyekto. At ang natira, ipamahagi ito sa mahirap. Kung sino lamang ang nakarehistro, siya lamang pagbibigyan at hindi naman pwede ang sanggol nga. Bago makuha ang kayamanan ito, kapayapaan muna ang unahin. At alam ko ang paraan kung paano makamit ang kapayapaan o malutas ang pinoproblema ng bansa, lalo na ng mga pinuno, sapagkat napakahalaga. At sasabihin kong ito sa kinaukulan. Kung ako'y ibig ko lamang mamuno sa daigdig na ito, na halimbawa matulad ako sa isang mayor, sa taglay na karunungan na pinagkaloob sa akin, tatlo lamang na batas bilang plataforma na bibigay ko'y mayor na ako. Kahit ni katiting na salapi, hindi ako gagastos. Katulad nga sinasabi ko, kahit ilang palit-palit na maging pinuno sa bansang ito, kahit Diyos pa nga mamuno at bumaba, at siya mamuno at gagamiting batas lamang na iyan, na hinango lamang sa mananakop na dayuhan, wala pa rin tino ang bansang ito.
Kapag ako'y tumakbo bilang isang mayor, ganito ang aking gagawin. Gagawa kagad ako ng kasulatan na kung manalo ko'y ipapatupad ko. Kung hindi ko ipatupad, payag akong hatulan at parusahan. 26 lahat na batas na ipapatupad na nakatakda sa bansang ito na ibibigay ko sa mga pinuno na nakahanda akong humarap kahit sa mga lider. Ito, sample ng unang batas. Unang batas na ipapatupad ko. Lahat ng bakanting lupain, ipamahagi ng lahat, kaysa pag-away-awayan pa ito ng ilang mga pinuno. Proseso o dahilan, sapagkat kung hindi sila makakurap sa mga salapi, sa mga lupain naman sila mangungurap. Proseso uli, upang sa isang lugar hindi sila magsikipan. Ang ibig makapagtanim, makapagtanim na. At ibig makapag-alaga ng hayop, makalaga na. At makagawa ng palaisdaan, makagawa na. Ito ang tanong. Ilang porsyento sa buong bansang ito na naninirahan na wala talagang katibayan na magiging kanila ang kanilang tinitirikan? Yo'y magiging botante ko na. Ngayon, pabubutuhin ko naman ang mga guro at estudyante, pati empleyado ng gobyerno. Ito ang pangalawang batas na ipapatupad ko. Parang imposible nga kung halimbawa nga sila bubuto sapagkat kahit bago ako'y bubuto nga. Pangalawang batas, lahat ng lingkod ng gobyerno na papatayin, kasama ng mga guro at estudyante, rebelyon ang ipapataw na parusa sa mga pumatay sa kanila. Proseso, upang maiwasan na ang abusuin ng kabataan, marep, mapaternity at mapakidnapping. Marami magsasabing napakabigat naman ang batas na pinapairal ko. Ang masasabi ko lamang, kung yung bawal nga gamot nga ay wala nga bill, yung buhay pa kayo ng tao na higit na mahalaga sa lahat, hindi ba natin pwedeng gawing Nobel? Magiging malaya na ang mga tao na maglakad at ang mga pasaway naman sa daan, masasabi kong kayo naman ang lumayo, na parang dati iniiwasan kayo ng mga tao na para kayo may sakit na kitong, ay magtatanong sa akin, bakit sir? Baka dumaan naman kasi ang isang tao at napatid niyo yung paa at yun ay nauntog, natumba na untog, di rebelyon ang ipapataw na parusa sa inyo.
Sa sinabi kong ito'y, marami nga magiging kalaban ko. Batid ko naman na kasindami ng buhangin sa dagat ang magiging kalaban ko. Maraming reaksyon sa sinabi kong ito. Marami naman magsasabi na mayroon pa rin bubuto sa magiging kalaban ko sapagkat binayaran sila, takot sila mamatay. Ito ang batas sa pagpatay para maiwasan ng pumatay. Kung sino lamang pumatay, siya lang mga mananagot at hindi na yung nag-utos pa. Kapag nalaman ng mga pumapatay na sila lamang pananagutin, kahit bayaran pa mga ito'y hindi na ito papatay. Sapagkat babawiin din sa kanila ang ibinayad, kahit pa sa kanilang pamilya bilang matibay na ebidensya. Marami magpagsabi ng mga katuwiran na hindi naman niyang papatay kung hindi inutusan. Di natupad yun ng katagang, akong bahala, ikaw ang kawawa. Sapagkat matagal nang nagsabi na huwag kayong papatay. At marami naman nagsabing, huwag niyo akong turuan, huwag niyo akong pangunahan, may sarili akong bait. Matagal nang inuutos nga ng Diyos na huwag papatay, sige pa rin ang patay. Di ang tawag ngayon sa sumunod na may mga uto-uto. Sa tatlong batas na ito'y marami na pagkagsabing payapa na ang lugar ko. At marami mga negosyante maninirahan ng mga ngad. Sa tatlong batas pa lang ito'y may kalayaan na. Kung tatakbo akong mayor, tatlo lamang yan, tiyak panalo na ako. Ngayon, gagawin kong 6. Natural, may 20 natira pa. Kung gagawin kong 6, masasabing dapat sumali ako congressman. Kapag ako'y congressman naman, gagawin ko itong 20. Kapag 20 na may, magsabi silang dapat senador tinakbo ko, dadagdagan ko ito ng 4. Makapagsabi silang dapat presidente nga ang sinalihan ko. Ngayon, dadagdagan kong 2, inyo ngayon malalaman kung saan talaga ako inilagay. Sa sinabi kong ito'y, marami kaagad makipag-react. Baka naman, ibig ko lang mangurap. Ito, matagal na ang solusyon sa kurap. Mayroon na. Ito ang batas sa kurap. Lahat ng mangurap sa kaban ng yaman ng bansa, Kristiyano man o Muslim, maging sibilyan at mga dayuhan, rebelyon ang ipakataw na parusa sa kanila. Proseso, sa ginawa nila ay pinatay nila pagtitiwala ng lahat ng mamamayan sa lahat ng mga namumuno. Sinira rin nila mga pangalan ng mga namumuno kasama nga mga dayuhan, pagkat may namumuno ring mga dayuhan, huwag nilang ikatwiran nino man na nawala ang nasabing salapi. Hiniram ito ng mga dayuhan.
Maraming magsasabing sira ang ulo ko sapagkat isnama nga mga sibilyan. Kasama nga mga sibilyan, huwag nila sabihin sila na salisihan, nadukutan o nabudol-budol gang, na-snatch, na-hold up, na-carnap, kidnap at nilooban ang mga bahay nila. Dito pa lamang, kapag naibigay ko na ito'y bilang na ang araw kong ipamahagi sa bansang ito. Inyo ngayon nalaman kung sino ang kinakalaban ko, mga pader at hindi basta-basta tao. Ngunit nakahanda akong ibigay ito sa kagalang-galang na Pangulo ng bansa at sa mga leader upang masolve na ang pinoproblema nila. Ito, ikalimang batas. Paano natin pananagutin kung sino lamang ang kumuha ng salapi? Kung sino lamang ang kumuha ng salapi, siya lamang ang pananagutin at hindi na yung nag-utos pa. Ikalimang batas yan. Bakit? Proseso. Hindi naman inosente ang mga kumukuha. Alam din naman nila ang masama at mabuti. Grade 1 pa ba yan? Katutubo pa ba yan? Marami kagad mag-react dito sa sinabi kong ito. Ano mang katanungan ninyo'y masasagot ko. Napakarami mga pinuno na gustong maglingkod kapag nasa posisyon na'y inaayawan na rin ito. Dito nga napatunayan na ang tao nga namay walang kasiyahan. Kung sila naman iluluklok, wala rin palang magawang mabuting paraan. Upang mahinto na sirain ang mga pinuno, narito ang ika-6 na batas. Plunder naman ang ipapataw na parusa sa lahat ng mga lider, ng mga aktivista, petitioner, rallyista na ibig sirain ang isang pinuno. Plano ng mga lider na sirain ang mga pinuno. Pagkat ang ibig sabihin ng aking guro, kausapin ninyo ng mga pinuno ng mga nagrebelde, aktivista, petitioner, ang mga pinuno. Huwag rin kayong magmadali na matugunan kaagad ang inyong pangangailangan sapagkat hindi lamang isa ang namumuno. Kailangan din nila isangguni sa bawat isa kung ano ikakabuti ng lahat. Huwag niyong ralihan sa lansangan at mga daan sapagkat ang kahiyan ng isa'y kahiyan din naman nating lahat. Sapagkat lahat ay may pagkukulang at may
Pagkakamali sa daigdig na ito. Lahat ay may hangganan at may katapusan, lalo na ang mga kasamaan.
Ipinapaalala lamang sa lahat, sa mga ibig mamuno, Hindi biro ang mamumuno, buhay ng tao ang pamunuan at hindi lamang mga bagay o halaman o hayop man. Sapagkat nakasalalay ang buong kinabukasan ng lahat ng mamamayan sa lahat ng mga namumuno, maging ang kanilang lahi at ng kanilang mga sarili. Baka sabihin nyo naman na kapag kayo nagkamali at nagkasala, di sana ay nanatili na lang akong artista, hindi sana ako ngayon na nasa bilangguan. Ang pambansang awit, kahit batikan na ang mga awit, at kapag binago o nagkamali sa tono, ito'y nahahatulan para parusahan. Ngayon, kung sasabihin ko, napapalitan na rin ang pamagat nito, ako kaya ay patayin at nagsasabi ako ng katotohanan. Babaguhin na ito at ang totoong ipapamagat nito ay sinumpaang tungkulin. Unawain ninyong lahat at intindihin ang totoong pamagat na nito ay sinumpaang tungkulin. Yan isinulat ni Propeta Rizal sa lahat ng mga namumuno at ginawa itong awitin. Kayong mga nagre-rebelde, kung inaakala nyo ay gawa-gawa lamang ng Pangulo at ng mga lider ang mga bagay na ito'y mali kayong lahat. Kayo naman ng mga lingkod ng gobyerno, kung inaakala ninyo ay gawa-gawa lamang ng mga nagre-rebelde ang bagay na ito'y mali kayong lahat. Kayo naman ng mga mamamayan ng bansang ito, kung inaakala nyo ibig ko lamang mamuno, mali din kayong lahat. Kayo naman ng mga huwad na mga grupo ng mga sindikato, kung inaakala niyo binabayaran ako sa ginagawa ko'y mali din kayo lahat. Kayo naman ng mga ngaral ng salita ng Diyos, kung inakala niyo peke ang handog sa bansang ito'y mali kayong lahat. Hindi ako Kristyano, hindi ako Muslim, hindi rin ako rebelde, at hindi ako lingkod ng gobyerno. Ni sa salita ng Diyos, wala talaga ako nalalaman kung hindi pa ko tinuturuan ng aking guro na ipaliwanag ang kanyang mga salita. Muli, inuulit kong muli, nasa akin ang mga paraan upang makamit na ninyong lahat ang kapayapaan at kalayaan sa bansang ito. Kung 6 pa lang na batas ang narinig nyo'y mayroon pa itong 20. Nakahanda po akong humarap sa kagalang-galang na Pangulo ng bansa at sa mga lider o sa mga tao sa daigdig nito sapagkat nakatakda na. Pansamantala, marami pong salamat. Anumang katanungan na itatanong nyo'y sasagutin ko ito sa pamamagitan ng Facebook.
Ay.
Sige na, sa may Facebook rin.
Eh, pwede ba kita sa'yo?
Mm.
Sa magitan ng Facebook ng aking anak, yung tama lamang at tapat at buong katotohanan. Inuulit ko, hindi biro ang sinasabi ko at hindi biro ang mga utos na ito. Pansamantalang, marami pong salamat sa nakikinig, lalo na sa mga naniniwala sa mabuting balitang ito.